Guys, magandang umaga po. Ayan. Kakain tayo ng uh, noodles. Ito, mainit pa. Umuusok pa nga ito. Umuusok pa guys. Ito. Ayan. Umuusok. Kain tayo kasi ginugutom na ako dito sa pwesto. Sarap to guys. Masarap at mainit din. Sarap ito. Maanghang din. <coughs> Sarap talaga. Napaubo ka kasi sa hanghang. Umuusok pa talaga guys, oh. Oh. Nagluluto din ako ng ano, sibit. Masarap. Kahit umuusok pa guys, ayan. Kahit umuusok pa, kinakain na. Kasi masarap talaga pag ano, umuusok pa kakainin. Katulad ng pandesal, masarap kakainin pag umuusok daw, sabi ng mga customer ko. Kaya katulad din ito. Mm. Sarap. Sarap. Sarap ang inutang. Sarap pag mangutang. Ang sarap talaga pag utang, oh. Ito. Sarap pag inutang. Pag nagbayad, hirap na hirap ka. <laughs> Huwag kakalimutan mag-follow sa taas. Mag-comment sa baba. Um, uh, mag-like sa baba, share, comment, and share dito din sa baba. Huwag kakalimutan sa YouTube channel, sa TikTok, at sa Facebook page, Jun Quezon Vlogger din ang nakalagay. Sa tatlong Ano? Facebook page, TikTok, YouTube channel. Mag-subscribe sa YouTube channel ko para updated ka parati sa video. Pinapawisan na lugod ako. Pinapawisan na ako guys. Sarap. Buti na lang guys, may tindahan ditong nagpapautang. Sarap talaga pag inutang. Pinawisan ako. Dami pang sabaw. Sarap. Dito pa lang sa pwesto ko guys, hindi ka magugutom basta pag andyan yung tindahan. Opening pag nagpapautang. Ang sarap ng pautang. Pero pag nagbabayad ka, mahirap din. Pag naniningil sa'yo. Sarap. Ayan, umuulan pa. Sarap ah. Sarap ako. Sobrang mahanghang talaga yung noodles na inutang ko.
Apa. Dapat nag-tricycle tayo eh. Ang gulo-gulo mo.
Ate, hindi ko na to babayaran. Next year ko na babayaran. Sarap kasi ng inutang mo ay. Sarap ng noodles mo. Inutang, masarap. Next year ko na to babayaran. Na two thousand twenty-six babayaran.
Makasabi siguro na hindi ka na makaulit, talagang babayaran. Thank you guys sa video na papanood at sa ano, pinawisan talaga ako guys. Ah. Salamat guys sa mga support sa video ko, uh, doon sa Facebook page, TikTok, YouTube channel. Uulitin ko po guys, uh, kung gusto nyong makapanalo ng cash or, or load, cash na nabubos yung taxi ako. Ulitin ko guys, kung gusto nyong manalo ng cash or load, uh, mag-comment kayo sa baba. And mag-like and sharing din, sharing. And then mag-follow sa taas. Ipa-follow nyo para parati kayong updated sa video ko at parang para makikita ko yung sino nagko-comment, sino nag-share sa video ko, sinong nagla-like at sinong nagpa-follow, para kayo ang makakuha sa cash or load na ipamimigay ko ngayong buwan, sa susunod din na buwan. Thank you guys, at paminsan-minsan lang po ako mamimigay ng cash or load. Thank you very much and magandang umaga sa ating lahat. Sa susunod na video, abangan natin.